Sa aming mga Ilocano mga par, ang tawag namin dito ay uong. Sa Tagalog ay kabute. Sa English naman mga par ay mushroom. Napakalasa nito mga par. Napakasarap ihalo ito sa dinengdeng na may inihaw na bangus. Ayan o mga par oh. Dami ko nakuha, halos isang tabo. So yun nga mga par, itong nasa taas na video mga par, yan yung tinatawag nilang cultured mushroom.
Organic mushroom.
Pero yan mga par, napakamahal niyan. Mga gagastos ka ata dyan ng mga seventy to one hundred thousand para makapag-produce ka ng mga ganyang mga kabuti. Ayan oh, kulay puti. Pero dito sa amin mga par, ito yung pinagbalatan lang ng munggo mga par. Inipon-ipon lang to mga par. Tapos nilagyan ng harang yung paligid para hindi kumalat yung mga pinagbalatan ng munggo. Ayan mga par oh.
Yan oh.
Yan, bigla na lang tutubo yan. Pag nabulok na yung pinagbalatan ng munggo, mga halos isang buwan din yan mga par eh. Dinidiligan lang to araw-araw mga par para mabulok hanggang sa may mga tutubo ng mga kabuti. Itsura niya mga par oh, yung pinagbalatan ng munggo.
Dinidiligan.
Araw-araw mo lang itong diligan mga par, eh, talaga namang maraming tutubong kabuti rito. Halos tumatagal din to mga par ng mga three to four months. Kaya mapapakinabangan mo rin siya ng matagal mga par. Napakamahal nito mga par, binibili to eh. Kaninang umaga ito mga par ay napakaraming tumubo dyan. Kaso nga lang, binenta nila airmat mga par. Na nga mga par, kukunin na natin ang kanyang mga natitirang mga kabuti. At ito'y ano, kabuti yan mga par, kung kabuti. Natural to mga par, walang halong chemical na kabuti. At yung iba nga mga par ay medyo maliliit pa, yan o, maliliit pa. Ayan, maliliit pa yung mga par. Ito may mga, yeah, pailan-ilan isa-isa. Pero kanina umaga raw mga par, napakaraming ano nito eh, kabuting tumubo. At ayun na nga mga par, kinukuha ko na nga yung mga tumubo. Pero mamaya-maya pa yan, talagang bubuka yan mga par. Lalo na pag tinabihan mo ng hotdog. Yan, bubuka yan mga par. Mushroom niya mga par, oh. Oh, malalaki yan mga par. Oh, ilagay ko na sa tabo mga par para malinis. Yan mga par, oh, napakadali lang to mga par kumuha dahil napakalambot naman tong pinagbalatan ng munggo mga par. So ayan na nga mga par, nakakuha na nga ako at syempre hugasan ko na rin to mga par at maya maya iluto natin. Ayan oh, halos isang tabo ang aking nakuha. Napakasarap nito mga par, malinamnam. Natural na kabuti mga par.